Ang dalaga sa kumbento at nakailang buwan ay nabalitaan na lamang at nang halos mapuno na si Maria Clara sa lahat ng nangyari sa kanya, ay inakmaan niya ang kanyang sarili ng patalim sa harap ng kurang si Salvi na siyang kinumpronta nito sa paggalang nito ng tunay niyang ama.
Maria, huwag mong, huwag mong sasaktan ang sarili mo. Hindi, hindi ko kakayanin. Por favor, Maria, ibaba mo na yan.
Apabol, apabol.
Por favor.
Ina! Ano ako at bilang na may kakambal na sumpa! Pakiusap na ako'y kunin niyo na! At dalhin sa iyong kinaroroonan kasama ang Panginoong Diyos. Hindi na ako maaaring masaktan pa!
Mamamatay na ba siya dyan? Mamamatay na ba siya dyan?
Aking ina! Sunduin niyo na ang inyong anak! Kasama ang mga anghel, mga santo! Hindi sa pera, kompletamente
Kabanata seven pa, di ba?
Di ba sa last part pa lang naman namamatay?
At winakasan na niya ang kanyang buhay.
Hindi, last na wala na siya dyan.
Ah, di patay na.